Bibilhin daw ni Yalu yung Mustang gamit barya.
Ngayong araw guys ay bibilhin natin yung Mustang ni Kerax gamit ang isang balding barya.
Umaga pa lang, nakita ko isang lalaki pinipicturan yung Mustang. At pagharap niya, nagulat ako, si Yalu pala.
Oo.
<laughs> Makikita mo talaga sa mukha niya na gusto niya talaga bilhin.
Bili na yan, oh. Bibili ka na?
<laughs> Kasama ko pala ngayon si Fuego at Yalu.
Pastilan!
At kakarating lang namin dito sa kakainan namin. Itsura pa lang mamahali na. Nakapasok na pala kami dito at napaka-aesthetic. Kumain muna pala kami dito kasi naugutom na kami. Ang order ko na naman pala ay tapa.
Kerax, walang kasawaang tapa.
Nandito pala kami sa Time Zone. Papahulaan ko kay Fuego at Yalu kung ilan yung ticket namin.
Hulaan daw ko ng ticket.
1,000.
Ikaw?
2K? 1,000.
2K. Si Kuya, ilan kuya? Ilan po ticket?
Mga 20K.
20K.
Pero hindi nila alam nasa 160,000 yung ticket namin.
Ah, chinecheck yung card kung ilan yung ticket.
Namalikmata pa dito si Fuego, kala niya 16K lang.
16K. Ah, 100? 100? Hindi nga.
Hindi sila dito makapaniwala kaya inulit namin.
Bakit ang dami mo ditong laman ng ticket ganyan? Bakit?
Nagtataka na dito si Fuego, ba't ang dami naming ticket ni Shai?
166. Ba't ang dami?
Dami, dami.
Ayun. Adik ka ba?
<laughs> Adik kasi kami ni Shai maglaro dito sa Time Zone. Bumili kasi kami ng tubig kaya 165 na lang. Ganto pala kami maglaro ni Shai. Sobrang dami namin kumuha ng ticket talaga. Ito pala yung mga nakaraang araw na naglaro kami dito sa Time Zone. Kung si Yalu nag-iipon ng barya, kami naman ticket. Lapit na pala yung isang basket, maubos. Nasa 10K na pala yung bilang niya. At ito na nga, 11K nga lahat ng ticket na nakuha namin.
Boom, 141.
<laughs> Dahil marami na kami nagastos dito sa Time Zone, binigyan na kami ng platinum card.
Ganda.
Sa mga nagtatanong kung saan kami nagpapatiket, dito pala sa maraming bola sa Mega Mall. Kailangan ko ihulog yung mga bola at mapuno yung mga slot.
Gagi, ang dami. Gagi, ano? Gagawa? Tangina ko.
Isang bola na lang sana, hindi pa na-shoot. Kaya yun lang guys, maraming salamat sa mga nanood.
Scam!